Okay, so ngayon magbibigay ako ng logical explanation kung bakit mas dapat kang maniwala sa Bible, sa Bible ng mga Kristiyano. Kahit sa akin, hindi ka pwedeng basta makinig sa akin kung gusto mong magawa ka ng sarili mong research, kung gusto mong mapalapit kay God. Okay, so sasabihin ko kung bakit dapat maniwala ka dito sa Holy Bible. Na-discover siya noong taong nineteen forty-six hanggang nineteen forty-seven sa East of Jerusalem. Nung merong tatlong pastol ng kambing na, na nakadiscover sa isang maliit na kuweba, pumasok dun yung kanilang alaga. Eh syempre para maitaboy nila yung mga hayop na nasa loob nun, gawa gusto nilang kuhanin yung kanilang alaga sa loob ng kuweba. Pinato nila yung loob ng kuweba para mapaalis yung mga hayop sa loob. Pero meron silang nabasag na garapon na gawa sa, gawa sa clay or tinatawag nating clay jar. Yung mga garapon na yun, ang laman nun is yung Dead Sea Scrolls na nilagay sa Bible. Base sa archaeological discovery, sa panahon ngayon umaabot na ng two thousand years old o higit pa yung scroll na nakuha nila doon. Ibig sabihin halos kasing tanda na mula nung ang tao ay nag-um-, natutong magbasa at magsulat. Okay, so paano daw ba makakasiguro kung yun bang mga Dead Sea Scrolls na na-, nakuha noon sa kuweba ay yun pa rin yung nababasa natin ngayon sa Bible? Ang nangyayari kasi, yung scroll, ginawang codex, tapos sa pagdaan ng panahon, naging Bible. So paano masasabi na yung nakasulat sa scroll is yun pa rin yung nakasulat sa Bible ngayon? Well, noon kasi wala pang tinatawag na internet, wala pang tinatawag na Gmail. So ang tanging way lang para maipasa tong mga text na to sa tao is su-, isulat to ng kamay. Ito yung tinatawag na manuscript sa English. Yung, yung Dead Sea Scroll na natagpuan nila sa kuweba is sinulat sa Hebrew. So pinag-aralan ito ng mga eksperto para masalin sa iba-ibang lingwahe at umabot ang script or manuscript ng five thousand seven hundred manuscript na sinulat sa Greek at ten thousand Latin manuscript at over nine thousand na magkakaibang lingwahe. Sinuri ito ng mga eksperto. Ito ay mga magkakaibang tao, sinulat sa magkakaibang lingwahe na hindi magkakakilala lahat. At lumabas na authentic talaga ang sinasabi sa Bible na totoo talaga na buhay si Jesus sa mundong to. Kasi sinuri yan isa-isa eh. At nalaman nila na kahit magkakaiba yung lingwahe na nakalagay doon sa manuscript, sulat kamay, ay iisa ang sinasabi nila na si Jesus totoo na buhay sa mundong to, na totoo talaga si God, na totoo siyang gumawa ng himala, na Na nagpagaling siya ng mga may sakit at ang pinakamatindi niyang himala is namatay siya at nabuhay ulit. Maraming nakakita kasi noon sa kanya nung siya ay nabuhay, pati yung mga himala niya. So kung sasabihin ng ibang tao na baka naman ano, baka naman yung mga yun eh may sakit sa ulo, mga may sira ang utak kasi na imposible namang nabuhay eh, nabuhay siya eh, namatay nga eh, meron ba namang ganun? Well, kay God, posible yon na ikaw ay mabuhay sa pagkamatay mo kasi nga siya yung God eh. Kumbaga walang limit sa kanya. At sinasabi sa Bible na ang sabi ni Jesus is, I am the way, the truth, and the life. No one comes through the Father except through me. Hindi kagaya sa ibang mga religion na sinasabi nila na marami daw way para makarating ka sa heaven. Pag yun ang sinasabi nila, sasabi ko sa'yo, umalis ka na sa religion na yan, magbasa ka na lang ng Bible sa sarili mo. <laughs> Kasi ako, Catholic ako ah. Sa amin Catholic, meron kaming mga pope na tinatawag. Pero hindi sa lahat ng mga sinasabi nila, hindi ako nakikinig doon. Kagaya nito, si, si Pope Francis, yung namayapang si Pope Francis, ewan ko kung talagang namayapa nga siya sa mga pinagsasasabi niya about kay God. Kasi nagkaroon siya ng interview na kinausap siya ng bata. Tapos may, ang topic nila about sa magulang na kung siya ba daw ay nasa langit kahit na hindi siya naniniwala kay God, kahit na hindi siya nananampalataya kay Jesus Christ. Ang sabi ni Pope Francis is yes, which is malinaw na mali sa sinabi ni Jesus Christ na siya lang ang way, the truth, and the life. Kasi si Jesus na nabuhay dito sa mundo, hindi yan gumawa ng kahit na anong kasalanan, so hindi yan nagsisinungaling. Kaya pag sinabi niyang siya lang yung way, siya lang yung truth, siya lang yung life, totoo yun. Kung mapapansin nyo tayo bilang tao, meron din tayong tatlong pagkatao. Pero dahil hindi tayo God, hindi tayo God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Tayo is spirit, body, and soul. Yan yung representative natin ng Trinity bilang tao. Kasi tayo tao lang, hindi tayo God. Makasalanan. Kaya nga dumating si Jesus dito sa mundo para para tayo ay gawing aware sa ating mga kasalanan, para magrepent tayo at makasama tayo ni God. Ibig sabihin, spirit, yan yung hininga ng buhay na pinagkaloob sa atin ni God, God Father.
Tapos, ano ba yung pinagkaiba niyan sa kaluluwa? Well, yung kaluluwa, once na ikaw ang namatay, yung spirit mo, which is babalik siya kay God, yung kaluluwa mo, yun yung huhusgahan kung ikaw ba yung pupunta sa hell or sa heaven. Pero ang pinakamahalaga niyan is maniwala ka kay Jesus. Ngayon kasi yung mga tao ngayon, hindi sila nag-hesitate, hindi sila nagdadalawang isip kung gusto nilang gumawa ng kasalanan. Go lang, go. Hindi, hindi nila iniisip na ano, total naman, si Jesus naman, eh, niligtas na naman ako, okay na yan. Ganon din yung pananaw ko dati eh. May sinabi sa Bible na ang pananampalatayang walang gawa is patay. Kung tayo ay patay sa ating kasalanan, bakit gugustuhin pa nating magkasala? Kaya kung hanggat maaari, kung makakagawa ka ng kasalanan is iwasan mo. Magdalawang isip ka. Kasi kapag ka hindi ka nagsisisi sa kasalanan mo, ginagawa mo yan ng hindi ka nagdadalawang isip is matakot ka kasi nasa panganib ka mapunta sa impyerno. Sa Bible, sinasabi nila si Jesus daw ay ang totoong God in human form, pero magkakaiba sila ng, ng kumbaga experience nung nakasama nila si God. Kay Matthew, Luke, John, Mark, yung mga disipulo ni Jesus na nagsulat ng Bible, talagang sinasabi talaga nila na si Jesus is God. At uh, hindi kagaya ng ibang mga turo sa ibang simbahan o kung anumang religion mo. If sinasabi nila na si Jesus ay hindi God, well, hindi yun ang sinabi ng mga tao nakakita kay Jesus. Kasi meron kasing ibang mga, mga sabi nila, propeta daw sila, mga bulaang propeta. Hindi naman nila nakasama si Lord. Pero sinasabi nila, nire-respect naman nila daw si Jesus, pero yung about sa pagiging God niya, hindi daw totoo yun. Yung sa manuscript, kung kumbaga sulat ng kamay ng tao, lahat yan magkakatulad. Iisa lang, iisa lang ang sinasabi, pero magkakaiba sila ng lengguwahe. twenty-four thousand seven hundred higit pa. Magkakatulad yung style ng Bible. Ano, hindi siya once upon a time. Kasi pag sinabing once upon a time, ibig sabihin kwento lang yan. Hindi yan totoo. Pero sa sa Bible hindi ganyan. Sinasabi talaga na sa, sa anong to, sa lugar na to, which is si Jesus ay gumawa ng ganitong himala, ganan ang nakalagay sa Bible. Document siya. Sa archaeological style naman, ang tinutukoy dito sa Bible is uh, mga lugar na kagaya ng Bethlehem, Jerusalem, Rome, Nazareth, talagang totoong lugar. So hindi ito yung parang kagaya ng sa Atlantis na lumubog pero hindi naman alam kung nasaan. Totoong lugar to. At kung sinasabi nila nga nila na yan nga, totoong lugar na gumawa si Jesus ng himala, is siguro mga siraulo lang yung mga taong yun. Ibig sabihin, sa dami na nakakita kay Jesus na gumagawa siya ng himala, lahat yun siraulo. E di, halimbawa tayo, pagka tayo nasa eskwelahan o kaya tayo ay nasa trabaho o kaya ay tayo nasa isang meeting, hindi mo masasabing lahat ng tao doon ay matino, gawa eh sa dami ng taong siraulo na nag, nakakita ng himala ni Jesus, eh baka lahat din tayo sira. Eh, yun ang sinasabi ko. O so dyan pa lang, kung hindi ka maniniwala na talagang si God talaga ang, si Jesus Christ talaga ang way mo to heaven. At sa bago niyang bubuing New Jerusalem na sa mga susunod na video ay tatalakayin natin. Kung hindi ka naniniwala dyan, is dalawa lang. Alin man ikaw ay talagang mangmang o kaya, kumbaga, nire-reject mo talaga siya. Alam mo, sa ganyang klaseng dalawang pagpipilian, mas gugustuhin mong maging mangmang. Kasi kung ikaw ay yung tao na alam mo naman sa sarili mo na totoo to, tapos i-reject mo, ibig sabihin nasa iyo ang espiritu ng Antichrist. Nakakatakot yan. Alam mo kung bakit? Kontrolado ka ng demonyo kapag nasa iyo ang espiritu nun. Uh, kung meron pa kayong gustong ibang, kung hindi pa kayo masyado naliliwanagan, pwede nyo, pwede nyo naman akong ano, i-inform kung ano pa yung mga gusto nyo malaman at aaralin ko. So yun. So yun lang naman, nasa sayo pa rin. Kung, kung hindi ka pa rin maniniwala sa mga evidence na sinabi ko sa'yo, pwede ka magsagawa ng sarili mong research. At pag napatunayan mong totoo yan, dapat talaga is manampalataya ka kay Jesus. Yun lang.